Rick. Oh, may nabasa ako, Rick, sa comment section.
Ah, comment section.
Oh, pero anong araw muna ngayon para hindi kasi may nagtatanong ba't daw palagi ng unang anong araw ngayon kasi nire-reference natin to.
Ah, ah,
Para para siyang compilation ba, kaya yung first natin is kung anong araw, anong date. So Friday, January twelve, two thousand twenty-four.
Friday, January
Yon, reference natin yon. Kasi ko-compile natin to eh. So may nabasa naman ako, Rick. Hindi na kita tatanungin. May nabasa ako sa comment section na napansin nila sa vlog natin, ba't daw tayo well-versed sa mga, mga, sa mga materyales? Oh, at paano daw tayo natuto nun? Ang sagot ko dyan is mga more than two decades na, di ba? Mga more than two decades at two and a half decades na tayo halos, no, sa construction. So sa dalawang dekada mahigit na paulit-ulit ginagawa natin to.
Malaman.
Grabe naman, di tayo ma-well-versed, di ba? So again, back sa question niya, magsisimula yan dito. Dito ituro natin. Ito, project site namin to. Magsisimula talaga dyan, doon. Yun, no? Yan yung bodega namin. Yan yung project site warehouse namin. Yan pinaka-library natin, di ba, Rick? Oh, kasi materyales, ako dati, nung site engineer pa ako dati, Rick, doon talaga ako na, ano, natuto sa mga materyales sa bodega. Oh, tatambay ka sa bodega, titingnan mo yung mga materyales mo doon. O kagaya na itong tower crane. Itong tower crane, na ano ako nito, tawag niyan, parang na, na well-versed lang ako nito sa mga materyales nung P I C level na ako, Rick. Kasi, pagka yung ano, yung owner, project owner, bibili ng tower crane. Tapos, may mga kulang-kulang, may mga pin, di ba, may mga pin na yan. Lalapit sa'yo, engineer, wala tayong pin, nawawala. So, magpapa-, magpapafabricate. O, dun mo, maano talaga, dun mo ma-encounter. O, tapos pagka, uh, magpa-, magkapag-gate pass yun, magkapag-gate pass, Rick, di ba may mga, doon. Isa yun na ma-well-versed ka sa mga materyales, gate pass. Tapos kung rebar engineer ka, eh sino mag-request ng materyales mo rebar? Eh di ikaw. Kung formworks engineer ka, nyari formworks niyan, oh, yung mga materyales. Ikaw as formworks engineer, ikaw mag-request ng materyales. Eh di anong effect nun? Talagang maano ka dyan, mabe-well-versed ka. Diba? Ha-, mahahasa ka talaga sa mga materyales. Pero ngayon, kung bagong salta ka pa lang sa project site, magtiis ka muna. Ang advice ko, punta ka palagi ng project warehouse, basahin mo yun, kagaya nito, hindi na tayo nag-advertise, ano, ito ginagawa ko dati. Wala pa yung social media, ginagawa ko na to dati, pinipicturean ko. Kasi hindi ko ma-memorize lahat, Rick, eh. Hindi ko ma-memorize niya.
Dami, ang dami nun.
O, kunyari, ito, Corchem. Hindi naman sa pag-advertise, di ba? Yan, pinipicturean ko yan. O, pinipicturean ko yan. Ah, ito pala yun. O, ito, tapos, Oh, ito, solid form. Oh, shout out kay Solid Form, oh, premium. Oh, pinipicture, pinipicturean ko yan, Rick. Tapos kino-compile ko. Kasi pag ako naman ang nag-request, oh, ano ko na, di meron na akong, oh, ito, oh, forty-eight point six millimeters na swivel clamp. Oh, di ba? Ito mga plywood ito, mga ordinary plywood, oh, ito. Oh. Yun ang advice ko sa inyo sa mga baguhan. Dito tayo. Ang dami. Kagaya, kagaya ng, again, nung sabi ko dati, meron kami galing sa China, nag-purchase yung project owner namin, ah, yung mga previous projects namin. Kulang, Rick, kulang ng anim yung pin galing sa China. Pag bukas ng, ah, container van, kulang. Eh di, nagpa-fabricate kami, oh. Eh di, ana, added experience na rin yon. Tapos, ah, magta-transfer ng mga material, yung mga cola, tapos yung mga I-beam na yan, yung I-beam, o anong sukat yan, saan ka matututo? Mag-request ka nun, di ba? Pag request yun, isusulat mo eh. O, doon lang. O, di ba? So, gano'n lang. At kailangan hinog sa puno. Yan. Sa panahon. Di ba? Huwag mo madaliin. Huwag mo madaliin. Advice ko lang sa iyo, sa inyo, huwag niyo madaliin. Yung sa mga baguhan pa lang. Okay? Kasi na-amaze sila eh. But alam, halos alam natin lahat. Again, to be exact, mga twenty-six years na tayo. twenty-six years na tayo sa construction. Hindi pa kasama yung ano, Rick, nung undergrad pa tayo, hindi pa tayo mag-graduate. Na nagka-sideline tayo sa kada summer sa construction. Expediter, timekeeper, di ba? Oh. Yun lang, di ba, Rick? Sige, yun lang ang ano natin, ang tip natin sa kanila regarding sa materials. Ha? Sige, Rick. Approve, Rick.